Magandang hapon po sa inyong lahat, guys. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po kay Tatay Digong, kung nasa I C C pa ba o nakalabas na. Kasi sa tuwing tinatanong si V P Sara o lahat ng mga nandun sa The Hague na mga kaalyado ni ng mga Duterte, di ko mabibig iniiba yung ano, usapan. Hindi masabi kung nandun o wala na ba ron. Hindi kaya nakalaya na si Tatay Digong, hindi lang natin alam. Nung nakaraan, nung nag, naging champion si Torre sa boxing ng shadow champion na boxing sana nila ni Baste. Araw ng linggo pumunta si Baste sa Singapore. May mga narinig akong chismis eh. Nandun kaya si Tatay Digong sa Singapore? Hindi natin alam. <laughs> Pero sa I C C, baka nga wala na doon. Kasi nga nilabas daw si Tatay Digong kasi pinagamot. Tatay Digong. Hindi natin alam kung nandyan. Pero yung mga usap-usapan na narinig ko, yung pumunta si Baste sa Singapore. Singapore ba yun o Taiwan? Hindi kaya pinuntahan niya si Tatay Digong? Yun namang araw ng linggo, yun yung pinirmahan ng D I L G na si, si Jonvic Remulla, na isinit naman ni Torre yung boxing nasa araw ng linggo dahil alam niyang wala si Baste kasi pinirmahan ni Remulla yung biyahe ni, ni Baste. Kasi lahat kasi ng mga politiko ay nag-ano yan sa D I L G. Pag may biyahe sila, nagpapadala yan sila ng mga letters na kailangan pirmahan ng o kailangan pirmahan ng o pagpayag ng D I L G na sila babiyahe sa ibang bansa. Pirmahan ni D I L G Secretary Jonvic Remulla at alam niya sa araw ng linggo yun.